So ayan guys, nandito na kami sa man-made forest. Man-made forest. So basically ito lang yung forest sa man-made. Tapos hilera siya ng mga ano, ng mga hilera siya ng mga puno. Kaso nga lang yung iba oh, tapon ng tapon ng basura kung saan-saan. Sana inaano din natin. Ang daming basura. No? Sana hindi tayo nagtatapon ng basura. Eh, sabay nagutom ako. Kakain tayo. Ayun o. Ano yun meron? Siomai? Kain tayo ng siomai. Gutom ako. Kasi kanina hindi ako masyadong kumain. Baka kasi mapupo ako. Ayan.
Ito, siomai.
Pila, magkano siomai kuya?
Five dito, seven sa black, five din dito.
Sa black apat.
Apat dito.
Wala. <laughs> Ang driver namin nagagalit. Binusinahan siya. Binusinahan siya kasi nasa gitna nag-picture ang highway para sa sasakyan. Oops. Ang highway para sa sasakyan. Huwag magagalit kapag binusinahan. Tingnan mo yung ano namin, oh. Yung driver namin. Tapos yung co-or namin, yung asawa niya. Hindi ko alam kung co-or yun. Oh, silang dalawa ang nagpipicturan. Diba? Wala, parang sumakay ka lang talaga sa van. Tapos bahala ka sa buhay mo. Mm, I would not recommend this, ano, this driver, sorry. Hindi siya ganun kaalaga sa mga ano niya, sa mga joiners niya.
Walang shortcut kuya.
Um, five minutes, ma'am. Andun ka na sa baba, gugulong tayo.
Ihagis ka na lang namin.
So, asahan niyo yung pabalik, nakaka-challenge po siya, yung pabalik.
Mataas yung gravity mo talaga.
three hundred fifty plus na stairs po siya, except po yung flat. Apo. Mula dito hanggang dun sa baba.
Kayo na lang. Wait lang kayo. Hindi na din katawan.
By the way, doon naman po sa falls, um, dito sa taas, pwede po tayo mag-picture dito. Dito sa taas. Dito sa baba, doon po tayo mag... Dito sa baba, doon tayo maliligo. Meron bang hindi mar- meron bang marunong lumangoy dito? Hindi marunong lumangoy. Pare-parehas tayo.
Oh, yeah.
<laughs>
Yeah.
Pero sa mga hindi marunong lumangoy, meron po tayong pinaparentahan na life vest doon, sixty pesos po yung isa. Then, then sa mga meron po tayong dalang mga pagkain, wala. Kung meron po tayong dala, wag, pwede po tayo kumain dun sa ano, eating area. Wag lang po tayo magkakalat. Then yung mga gamit nyo, paki ano na lang sa amin, pakiting, paki, pakisabi na lang kung saan nyo ilalagay, tas titignan namin. Yung malapit po sa amin para mabantayan din namin.
Na anong oras po tayo?
Ito yung, ito yung baga na?
Wala pong sinabi yung oras pero yung next ninyo po ninyo is afternoon. Nakadepende na po sa inyo yung oras ninyo.
Hanggang alas tres. Alas tres sa
Oh? Alas tres.
So, yan guys. Next stop namin sa falls. Kuya, anong pangalan ng falls?
Tangadan po. Tangadan Falls.
Tangadan. Anong ibig sabihin nun?
Eh, Ilocano term po na Tangadan is yung to yung tingala. Tulong uh, kaya Tangadan.
Tingala. Mm. Ah, okay. Ito na yung last stop namin before kami sa pumunta ng accommodation. So, kita niyo, pakita ko sa inyo kung gaano ka ba mataas yung bababayin namin. Ayan. Mga ten minutes lang daw ito nalalakad papunta dun sa falls. Tapos yan. Sige, nandito na tayo eh. Sayang naman.
Mamamatay na!
Malayo pa kami, ma'am?
Kaya pa po.
Malayo pa? Medyo.
Pa. Uy, dali lang pala. Hindi lang maayos yung ano ko. Yung pagkakabit ko ng sandals. Kaya nahihirapan ako pero madali lang. Siguro pagdating dun worth it naman. Ah, tignan natin. Ito pa. Very good, very good. Yan.
Ne, E J!
Ganda oh. <laughs>
Malaki, sir. Maliit. Tubig, sir. Gatorade.
Magkano to?
forty, sir.
Hmm, sige. Yeah. Meron ako dala. Meron pala ako dala.
Tama ba ako?
Nature, nature.
Isama mo yung ano?
Oh, wow. Kitang-kita ah.
May prepared yun.
Sabi nila malapit lang naman daw. Kaya okay pa. Hmm. Sanay tayo dyan. Field work tayo eh. Oh, ito na agad oh. Ito na ba? Yan. Pababa pa ulit tayo. <laughs> Puro pababa. Woohoo! Naiiwan ako. Ako yung nasa pinakadulo. Nagpa huli talaga ako sa kanila. Para masaya.
Ano yata?
Wow! Wala nang slope na siya talaga. Wala nang ano. Wala nang stairs. Ano naman. Pag nagkamali ka, gugulong ka na lang pababa. Yan. Hindi ko makapit yung ano ko. Naririnig na namin. Uh. <laughs> Naririnig ko na yung falls. So, malapit na kami. Ganda. Ano nga pala ulit pangalan mo?
Uh, Jember.
Jember. Ilan taon ka na?
thirty-six.
nineteen eighty-seven?
Hmm. Ikaw?
Pareho.
Ikaw ang kabatch ko eh.
Putik.
Very good.
Okay pa to, pababa. Mamaya pag paakyat patay.
Mhm.
Nanginginig na yung tuhod ko. <laughs> Yun na. Uh. Yun na. Ito.
Baka na lang ako nakarating dito.
Pababa. Dito na ata kami. Dito na tayo, kuya.
Isang, isang set pa ng hagdan sir, pero tanaw na natin yan.
Ah, meron pa. <laughs> Gutom na ako. Uh.
Nay! No time!
Nyay!
Ay! Happy New Year!
Ayun na. Natatanaw ko na yung falls. Ay, yung ilog.
Yeah.
Last baba na to, tapos nandun na kami. Ano? Kita niyo ba?
Baba naman.
Ay, ano ko? Nandun na. Ayun na. Ayun na yung ilog ko. Yun. Doon kami bababa. Malayo pa. Ayun pa yung bababa namin. <laughs>
Yeah.
Alon. Yan. Ito. Ito na-enjoy ko. Hindi yung mga pinuntahan kanina na puro bahay. Diba? Pero ewan ko lang kung mag-i-enjoy ako mamaya pagbalik. Dito na tayo. Suot na sila ng life vest.
Yan. Yun na. Bababam, bababam.
Grabe na yung pawis ko.
Mikeni, Mikeni! Mekos, mekos, my friend, tornado!
Aray ko, dito na tayo. Yan. Pila lang muna. Ang daming tao.